Ayan, at four weeks na nga itong puppies ni Kitkat.
Tingnan
Tingnan nyo naman kung gaano sila katataba at kalulusog.
Ngayon nga ay malalaman natin kung ano ang magiging timbang nila dahil i-deworm nga natin sila.
Unang deworm nila ay nung sila ay two weeks at ngayon nga yung pangalawang deworm nila, sila naman ay four weeks.
Ang
Timbang nila nung sila ay two weeks ay ang babae ay point six zero at ang lalaki ay point five five at ngayon nga ay malalaman natin kung ilan ang itinaas nila. Ito nga yung lalaki at siyang aking unang titimbangin at tumimbang nga siya ng point eight five, ibig sabihin ay tumaas siya ng point three zero.
T
Katapos nga nitong lalaki ay ito naman female ang aking titimbangin. Ayan, cute na cute naman itong ating female at sobrang ganda nga ng kanyang kulay, brown. At eto nga, titimbangin ko na itong female at ang naging timbangan niya ay point nine zero. Ibig sabihin nito, ang itinaas nito ay point three zero, kaparehas lang ng kanyang kapatid dahil dati siya ay point six zero ang timbang.
T ang
Tataas nga ng timbang nila, palibasa nga sila ay dadalawa lang at sagana nga sila sa gatas. Ito nga lang ako nahirapan sa pagpapainom ng pandeworm sa kanila dahil ayaw nga nilang uminom.
dito ba
Namang vitamins ay ayaw nilang inumin, edi lalo na nga itong pandeworm.
pero
Tiyaga-tiyaga nga lang ng pagpapainom at dahan-dahan dahil baka nga masamid dahil kailangan nga natin silang i-deworm.
parehas
Parehas nitong male ay itong female naman ay ganun din, ayaw na ayaw din niyang uminom at ako'y hirap na hirap nga sa pagpapainom sa kaniya.
eto
Nga after ng pagtsatsaga ng pagpapainom ng pandeworm ay ayan, tapos na nga at ayan, pinapalinisan ko nga dito sa kanyang mami Kitkat.
twenty
eight days sila ngayon at malapit-lapit na nga silang turuang kumain.
ko
Ang pagtsatsagaan ko naman ay ang pagtuturo sa kanila sa pagkain.
kapag
Pag natuto naman silang kumain, panigurado mas mabilis nga silang lalaki at lulusog.
at ayan.
Ayan, tapos na nga ang pagdideworm natin sa kanila at eto na sila. Ayan, mga nakadungaw nga dito sa kanilang mami.